Isinapubliko ng palasyo ang mugshots ng unang batch ng mga akusadong opisyal na pinaniniwalaang sangkot sa flood control scandal ng gobyerno. Matapang ding nagbabala si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. laban sa mga magtatangkang tumulong sa mga tinutugis ng batas. Ang mga detalye sa balita ni Rovic Manuel.
Mariing nagbabala si Pangulong Bongbong Marcos Jr. sa mga akusadong patuloy na nagtatago kaugnay ng maanomalyang flood control projects na sumuko na bago pahabulin ng batas. Sa kanyang ulat publiko kaninang umaga, iginiit ng Pangulo na mananagot hindi lamang ang mga pangunahing akusado, kundi pati na rin ang sinuman na tumutulong na magtago sa kanila. Ito ay matapos na matukoy ng National Bureau of Investigation o NBI na ang isa sa mga inaresto ay nahuli sa hindi nito tirahan.
Yung isa pong nahuli ng NBI ay natagpuan doon hindi sa kanyang sariling tirahan. Kaya't mananagot din yung mga nagtatago sa kanila. Sa mga nagtatangkang tumulong sa pagtatago, tandaan ninyo na kahit papaano mananagot din kayo kung kayo ay nagtatago ng isang fugitive from justice.
Ayon kay PBBM, ilan sa mga akusado na ito ang nananatiling at large, kabilang na si dating Ako Bicol Representative Zaldy Co. Tiniyak din ng Pangulo na walang special treatment ang matatamo ng mga naaresto at mananatili sila sa kustodiya ng NBI habang hinihintay ang utos ng korte. Gayon din aniya ang patuloy na investigasyon upang mapanagutan lahat ng mga sangkot dito. Samantala kaninang umaga rin, inilabas na ng Malacanang ang mugshots ng mga naunang pangunahing naarestong sangkot sa flood control anomaly. Mahaharap ang mga akusado na ito sa kasong may kaugnayan sa paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act, falsification of documents at misuse of public funds. Para sa MBC TV Network News, ito si Rovic Manuel ng DZRH TV. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.